Apo. Ito daw po yata ang brown. Apo, tsaka yung styro po.
Dahil kakaunti ang kaliwete, madalas hindi naiisip ang mga pagsubok sa kanila.
Mama, ito po, kunin ko na po.
At minsan, may nararanasan pang diskriminasyon. Tulad ng nangyari kay Dhang Purificacion sa trabaho.
Nung one time po, ano lang po, yung mga ordinaryong pag nag-a-apply, exam, initial interview, then final interview, then hands-on na. Yung hands-on po, ayun po yung may, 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 may ibibigay sa inyong mga parts, then oorasan kayo kung paano nyo ikakabit yon ng mabilisan. Pangalawa ako doon sa natapos, out of twenty na nag-ano po. So, alam ko po, pasado ako. Tapos nagulat po ako, hindi ako kasama sa mga listahan ng nakapasa. Parang nagulat ako, sabi ko, bakit po, may problema po ba? Sabi niya, kasi ang hindi kami tumatanggap ng kaliwete. Gawa ng ang kanila daw po, ang, ang machine nila is pangkanan.
Ang kaliweteng si Dhang, nakahanap din ng ibang hanap buhay.
Ay!
Howie Severino, hi.
Ah, good afternoon po.
Oh, ito na yung ano, gamit na iuwi mo para sa project.
Yes po. Para po sa, yes po, para po sa graduation ng school.
Oh, okay.
Nag-check-check lang po ako ng mga gagamitin po. Kung kumpleto po, para isang bitbitan na lang po.
Okay. So, matagal ka nang tumutulong sa school, no?
Yes po, since, ah,
Hindi ito trabaho. Ano ba to? Pro- talagang kontrata to? Project? Or volunteer?
tamang ano po, meron pong binibigay rin naman po. Pero sapat lang na pang, pang thank you lang po.
Ah, okay. So, yeah, okay, good. Kasi naging estudyante ka rin dito. Ito yung parang pinaka-servisyo mo rin sa school.
Yes po. Opo.
Okay. Paano, ano, kailangan mo ng tulong dito?
Eto na lang po.
Okay.
<laughs> Ako na po dito sa styro.
Yeah. Okay, sige, sige.
Thank you po.
Okay, <laughs> tara. Ito na ang kabuhayan ni Dhang ngayon. Ginagamit niya ang kanyang mga kamay sa paggawa ng mga dekorasyon at costume. Abala siya ngayon, lalo't kaliwa't kanan ang mga graduation at kompetisyon. Talaga bang mas magaling yung mga kaliwete or what?
Special. Doon ko na-realize na special talaga ang mga kaliwete. Kasi naririnig ko naman po na ang kaliwete daw ay creative, magaling sa arts. Minsan tinatanong ko rin po yung sarili ko eh, artist ba talaga ako o dahil kaliwete ako? Kasi parang nag, nag, na, naiisip ko po, dala, pala, dala ba ng pagiging kaliwete ko ang pagiging artist ko? O dahil talagang ano, sinasabi nila ang, ang, ang side ng brain natin na ano ay talagang pang-artist na ganito po. Hindi ko rin po alam, pero sa ngayon, mas na, mas adba, nakikita ko na parang napaka-special ng mga kaliwete.
Aalamin namin kung totoo ngang mas artistic ang mga kaliwete. Kasi marami namang kanan ang gamit na artistic din.
Ang totoo, tulad ng maraming kaliwete, pinilit siyang maging right-handed.
Nung time na nag-umpisa pa lang akong magsulat, meron akong experience na yung tita ko, nagsusulat ako noon, pilit niya kasing pinapalipat ako sa kanan. Sabi niya, pinalo niya tong kamay ko. Kaya naano ko na, ah, talagang totoo pala na pinapalo ang kamay, no, para mailipat lang. Naano ko na, pinapalipat yung kamay ko para daw magkanan ako. Kasi daw, wag daw ako magkaliwa kasi mahihirapan daw po ako. Yun ang memories ko na nung siguro mga mag, mag, mag-incoming grade one ako noon. Kasi mag-start pa lang ako magsulat.
Sumunod ka!
Hindi po, kasi <laughs> katunayan na kaliwete pa rin po ako.
Ano bang is, i- isasabihin dito sa sign?
Happy graduation po.
Ha- happy graduation.
Yes po.
Okay.
And recognition po. Both po yan, graduation and recognition po.
Oo, so mahaba pa yung ano, ilalagay.
Opo, marami pa po. After ko po niyang ikat, lalagyan ko pa po ng glitters.
So, k- kailan mo natuklasan na meron ka palang skills sa art, sa mga ganyan?
Ah, sa akin po kasi itong after lang ng, nung magkaroon na po ako ng anak. No, so nag-schooling na yung panganay ko. Pag may mga project siya sa school, nagagawa-gawa ako. Parang nung una, hindi ganun pa kaganda hanggang sa na-enhance na lang po. Ano na rin po, ginagawa kong income po dito sa bahay. Kaya hindi po ako nagwo-work ng talagang eight hours sa mga company.
Hmm. Ah, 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 ah.
Ito na po yung ginagawa kong...
Kung ang kaliweteng si Dhang nag-a-adjust para sa mga bagay na pangkanan, nag-a-adjust naman sa kanya ang kanyang mga kaibigang right-handed.
Okay lang yan.
Oh! <laughs> Ako muna una nagkakasusubo ah. Mm, go.
Palitan lang.
Nakakainis naman 'to, subo-subo na ako. Minsan mauna ka na kumain, gano'n. Gano'n po yung struggle ko. Pero kahit nagugutom na ako, paunahin ko siya kasi mas kailangan mauna siya, may kailangan kaming tapusin trabaho.
Pag maliit lang naman yung space. Pero pag malaki naman, okay naman.
Eh, mat sa ayun, nata kagaya kanina natapon po yung ano, kanin, ayan may may kalat tuloy.
Pakita mo, sumubo ka.
May kalat tuloy, tingnan niyo.
Hmm. Oh.
Hmm, sagi.
Lagi talaga. Mahirap kumain.
Pero kami, oh, hindi man kami nagsasagi.
<laughs>
Kalma lang tayo.
Maraming salamat sa pagtutok sa I-Witness, mga kapuso. Ano masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa G M A Public Affairs YouTube channel.